Ngayon, yung team namin, natumbok talaga namin yung pinaka-kampo ng kalaban, sir.
Marami sila.
Marami, sir.
Sa bihirang pagkakataon ay merong estudyante ng Philippine Army Officer Candidate School na graduate na ng Scout Ranger course bago pumasok. Ang ibig sabihin, siya ay dating sundalo at nakapag-serve na sa frontline bago nag-decide na pumasok bilang future platoon leader. Ipakilala ko sa inyo si Probationary Second Lieutenant Ivan Lester Baharo. Anak din ito ng kasama ko na Scout Ranger, si Sergeant Baharo. Nakasama ko nung ako ay platoon leader pa sa 12 Scout Ranger Company. Sila yung mga private o PFC during that time. At sa mga bakbakan na aking naranasan, kasama ko naman sa mga panahon na yon. At kalaunan nung siya ay nagretiro, ang kanyang anak naman ay sumunod sa kanyang apak dito sa Philippine Army Officer Candidate School.
I am Probationary Second Lieutenant Ivan Lester M. Baharo, 26 years old, from San Miguel, Bulacan, graduate of Bachelor of Science in Entrepreneurship from UST Angelicum College. I'm also a former enlisted personnel from class 684-2021, Ikasinap, Scout Ranger Orientation Course, Class 105-2021.
Anong class mo sa Scout Ranger?
Scout Ranger Course, Class 220-2022, sir.
Course. Ah, sige. Okay. So anak ka ng sundalo, lumaki ka talaga sa kampo, tama ba?
Yes, sir.
Simula nung bata ka, saan ka nakatira? Saan ang bahay niyo?
Nung bata ako, sir, sa Bicol kami nakatira, sir. Tapos, doon na-assign din yung papa ko, sir. Pag bakasyon namin, sir.
Third SRB?
Yes, sir.
Oh.
Pag bakasyon namin, sir, bumibisita kami ng kampo.
Saan yun?
Yung Gubat, Gubat, sir.
Saan? Sa Gubat, Sorsogon?
Yes, sir.
Oh, napuntahan ko yun eh.
Yes, sir.
Sometime in 2010, 2011, tama ba?
Yes, sir.
Oh. So, na-expose ka na early on sa pagiging sundalo.
Yes, sir.
Ngayon, nung nag-college ka, ibig sabihin, nung bata ka pa, gusto mo nang magsundalo.
Yes, sir.
Tapos, nag-college ka, kumuha ka ng, ano yung kurso mo sa college?
BS Entrepreneurship, sir.
Business Entrepreneurship. Bakit sa Manila ka nag-aral, hindi ka doon sa Bicol?
Ah, sir. That time, sir, nalipat yung papa ko sa, ano, sir, kay Ma'am Miriam Santiago, sir. Na DS siya doon. So, bali kami yung naiwan sa Bicol. Nahirapan yung papa ko tsaka mama ko na sa communication. Bali, kinuha kami ng papa ko sa, ano, sa Manila. Doon na kami nagtuloy. Doon na rin ako, Commonwealth, Quezon City, sir.
Saan kayo nakatira? Oh. So, palipat, ibig sabihin, palipat-lipat ka, nag-elementary ka dito, nag-high school ka dito, nag-college ka dito.
Nung, yes, sir.
Ganun ba?
Yes, sir.
Saan ka nag-elementary?
Elementary, sir, sa Bicol, sir. Tapos, nung high school, lumipat na naman kami ng Manila. Tapos, nagdire-diretso na, sir, hanggang college, sir.
Oo. Oo. I understand. Yung ate mo, nauna sa'yo, tama?
Yes, sir.
Anong class nga ni ate mo?
Class 60, sir.
Class 60.
Yes, sir.
Siya ang nauna.
Yes, sir.
Sino ba ang nakapag-influence sa'yo na pumasok sa serbisyo? Siya o yung tatay mo?
Yung una, sir, yung kapatid ko, sir.
Oh.
Tapos, in-encourage din ako ng papa ko na magpasok sa OCS. Yun, sir. Kaya yung mas pinili ko na mag-OCS, sir.
Oh, bakit, balik tayo doon, bakit nung kinuha mo entrepreneurship?
Yung gusto ko talaga ang course nun, sir. Tourism yung course ko, sir. Nag-aral ako ng FEU, sir, isang taon, sir. Tapos, hindi ko siya natapos kasi masyadong mahal yung tuition sa FEU, sir. Lumipat ako ng ibang school, sir. Doon ako napunta ng USM Telecom, sir. During that time, sir, wala nang open na ibang course kasi bago lang yung school namin, o bagong open sa college. Ang open na lang na slot is for entrepreneurship, sir. So, kinuha ko na yun, sir.
So, pero ang purpose mo talaga pagkuha ng kurso para makagraduate ka ng college, para magsundalo, ganun ba? O iba pa yung plano mo?
Nung una, sir, yung plano ko talaga, sir, magbarko, sir. Kaya napilitan ako mag-tourism.
Barko.
Kasi may mga tito rin ako na sa barko. Pero nung time na nagka-COVID, sir, graduate na rin ako ng college na, sir. Nasa Bulacan na kami. So ngayon, walang mahanapan ng, ano, sir, walang mahanap na trabaho. Sobrang hirap mag-apply. So yun, napag-isip-isip ko na subukan ko talaga magsundalo, sir. Nag-exam muna ako, sir, ng pang-officer, sir. Tapos, wala pa akong kaalam-alam kasi hindi, 2021, sir.
Anong taon yan?
Hindi talaga ako ini-encourage ng papa ko na magsundalo nun kasi alam niya yung hirap ng pagsundalo, sir. Pati yung mama ko rin, parang na-trauma na sa trabaho ng papa. Ngayon, sinubukan ko mag-exam, sir, ng pang-officer yung exam ko, sir, pang-OCC. Pumasa naman ako, sir. Pero hindi ko alam, sir, na may AQA tsaka SWEPA that time kasi wala man akong ka-interest-interest dati sa pagsusundalo. So, may application sa regiment, sir. Tinuloy ko yung pag...
CS?
Yes, sir. Pag CS. Sa processing, napasa ko naman lahat, sir. Pati hanggang sa final interview. Doon, di rin alam ng papa ko na kinukontinue ko yung pag-apply ko, sir. Kasi ayaw na talaga.
Apply saan?
Sa CS, sir. Gusto niya mag-officer, sir. So yun, nagtuloy-tuloy yung processing hanggang sa tinawag niya yung pangalan ko sa finalist sa CS. Doon na. Sinabi ko lang doon sa papa ko nung papasok na ako ng CS.
Pero nag-prepare ka nung bago ka magpasok sa CS, nagpalakas, ganon?
Yes, sir.
Anong ginawa mong preparation?
Jogging sa, ano, sir, sa tanghali. Kasi mas maganda yung tanghali, sir. Kahit isang beses lang tumakbo, mas doble yung pagod pag tanghali, sir. Sa upper body, sir, sumasabay ako nun sa mga kasama ko na aplikante, mga mas nauna sa akin doon. Napapaturo ko sa kanila yung proper na, ano, na pag-push up. Kasi wala talaga akong ano, sir, kasi galing talaga ako civilian. Pati pull up, wala yung pull up ko.
So, nag-strongman ka doon?
Wala, sir. Hindi ako nag-top na, sir.
Oo.
Sa overall, sir, pang 35 lang ako, sir.
O ngayon, na-assign ka muna sa kumpanya.
Yes, sir.
Saan yung assignment mo? Anong kumpanya yon?
Ang first assignment ko, sir, pagka-graduate ko ng CS tsaka SRUC, napunta ako ng First Scout Ranger Company, First Scout Ranger Battalion sa North Cotabato, sir. Carmen, North Cotabato.
Anong experience mo sa mga operations sa pakikidigma ganyan? Anong pinakauna mong yung baptism of fire mo bilang sundalo? Saan yun nangyari at ano ang experience mo doon?
Ang pinakauna kong naranasan na encounter, sir, sa M'lang.
NPA.
Yes, sir.
Anong taon yan?
2022, sir. Ang experience namin doon, sir, eh, strike lang yung operation namin doon, sir. Tapos,
Sino company commander?
ang company commander namin doon, sir, si Sir Sibuan, sir.
Si?
Captain Sibuan, sir.
Sibuan.
Yes, sir. Tapos yun na yung pagdating namin sa area, sir, 200 meters away from sa kalsada, sir. Doon na pala yung lungga ng kalaban, sir. Nakapaksol na sila doon, sir. Tapos, naka-section yung movement namin, sir.
Eh, gaano karami kayo? Gaano karami?
Dalawang section, sir. Ngayon yung, yes, sir.
Isang platoon.
Yung ibang section, sir, naghanap ng ibang daanan, sir, para mapuntahan talaga yung pinaka-target. Ngayon, yung team namin, natumbok talaga namin yung pinaka-kampo ng kalaban, sir.
Marami sila.
Marami, sir. Ang maswerte lang namin nun, sir, wala yung mga kalaban doon, sir. Nandun sila, sir.
Walang kalaban.
Yes, sir. Nandun sila sa pinakataas, sir. Ano, parang natunugan din nila kami, sir. Kakaalis lang nila. Nagantay kami doon, sir, kasi hindi rin kami pinamove ng team leader.
Gubat ba yan? Gubat?
Hindi, sir. Parang community, ano, sir. May mga bahay talaga, sir.
May mga bahay.
Yes, sir.
Oo.
Tapos yung gilid niya, sir, open field na palayan. Sa kabila, maisan. Pag tingin ng lead scout namin, sir, kasi naghahanap nga ng daan, sir. Nasilip niya agad yung ano, sir, foxhole. Tapos pag advance niya pa ng konti, pag silip niya pataas, puro foxhole, sir. Mga nasa 11 to 10 na foxhole yun, sir.
Pero walang tao.
Pero walang laman, sir. Decide yung team leader namin, sir, na wag na namin diretsuhin. Baka may mga nakatanim na IED.
Pero ikaw, first time mo yun, di ba?
Yes, sir.
Ano naman naramdaman mo doon?
Na,
Parang nakikita mo, parang dito na yung kalaban, may butas pa.
yes, sir.
Oh.
Yung una, sir, kinakabahan, sir, pero kinokontrol pa rin, sir, para makapokus din ako sa nangyayari sa paligid ko, sir. Papakinggan ko yung command ng team leader, sir.
Hindi ka napahiya, ah?
Hindi, sir.
Yung iba napahiya, no?
Hindi, sir.
<laughs> Nervous ba? O, tapos?
Tapos, inantay namin na mag-umaga, sir. Yung kabilang team pala, sir, may naupihan na nakalaban sa taas. Yun yung kalaban na naiwan. Kinuha niya yung baril niya. Tapos, mamaya-maya nagkaputukan na, sir. Yun yung pinaka-first encounter namin, sir.
So, hindi ikaw mismo ang nag-enkwentro.
Ano, sir?
Yung ibang team.
Yes, sir. Pero kung mga nasa 100 meters na sa position.
Pero malapit lang, gaano kalayo? 100 meters lang.
Yes, sir. Sa position namin, sir.
Di, ibig sabihin, nakaputok din kayo.
Yes, sir. Ang nakaputok dun sa team namin, sir, yung sniper namin, sir.
So, nakakuha kayo nun.
Yes, sir.
May mga kalaban na score.
Yes, sir. Yes, sir.
Ano yun?
One body count, sir. Tapos dalawang M14 rifle, sir.
Dalawang M14.
Yes, sir.
So, yun ang pinakauna mong experience doon.
Yes, sir.
Nagka-award kayo.
Yes, sir.
Ano?
Yung sa amin, sir, yung Military Merit Medal, sir.
Ngayon, nag-test mission ka. Anong experience mo nung nag-ranger course? Yung training sa ranger?
Yung training sa Ranger, sir, ano, sobrang pagod. Pagod talaga.
Pero pinag-prepare mo bang mabuti yun?
Pero,
Dire-diretso ka, nag-CS ka, sandali lang, tapos nag-ranger ka na kaagad?
yes, sir. Ay, yung bali kumpanya na yung nagpadala sa akin ng regular, sir.
Kailan?
Bali, nag-re-ranger muna kami sa kumpanya, sir.
So, ang ginawa niyo, preparation for ranger course, may pre-ranger muna training within the company para sigurado na prepared kayo physically, lalo na sa physical.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Pati mga map reading, ganyan, may review kayo.
Yes, sir. Yes, sir.
O, snappy yung company commander mo ah.
Yes, sir.
Ilan kayo na nag-pre-ranger?
Nung una, sir, 9 kami, sir. Siyam kami na nag-re-ranger noon.
Ilang buwan kayo nag-pre-ranger?
Previous course. Almost 1 month kami nag-prepare, sir.
1 month.
Yes, sir.
May rock march kayo, ganyan.
Yes, sir.
Rock march, ganyan, marksmanship, prepare kayo lahat.
Yes, sir. Yes, sir.
Review map reading. Nakatulong ba?
Sobrang laking tulong, sir, kasi yung katawan namin talaga nun, sir, prepare na prepare.
Oh.
Tapos yung sa exam, sa map reading, sa land nav, halos parehas lang.
Easy na lang.
Yes, sir.
Oh.
Ang pinakaiba lang yung lugar, sir.
Sino nagtuturo sa inyo nung nasa kumpanya?
Yung mga senior namin na bagong graduate ng regular, sir.
NCO. NCO.
Yes, sir.
Mga NCO.
NCO, sir.
Silang nagtuturo.
Yes, sir.
Oh, so minimentor kayo para maging successful kayo.
Yes, sir.
Oh, ayun ang tinatawag na leadership. Tama ba?
Yes, sir.
Yung pagdadala sa inyo sa patrol para managumpay, hindi kayo mapahamak, leadership uli yun, di ba?
Yes, sir. Yes, sir.
So, ibig sabihin, marami ka nang na-observe na leadership sa company, platoon, sa team na level, tama? Sa section.
Yes, sir. Yes, sir.
Tama?
Yes, sir.
O ngayon, anong experience niyo sa test mission mismo?
Experience namin sa test mission, sir. Sa akin, sir, yung experience ko doon, mas kakaiba siya sa kumpanya mo talaga, sir, kaysa doon sa ano. Kasi ibang tao na yung kasama mo, sir. Tapos,
Mas maganda o mas maganda sa kumpanya? Mas maganda yung magkaklase kayo, Ranger course, o mas maganda yung nasa kumpanya?
mas maganda yung sa kumpanya, sir.
Bakit?
Sa kumpanya kasi, sir, ang mga kasama ko nun, mga eksperyensado na, sir. Kumbaga, nabuboost din nila yung moral namin mga junior.
So, iba yung kapag ang nagdadala may experience.
Yes, sir.
Ano ibig mong sabihin?
Yes, sir. Kasi parang tiwala ka talaga sa kanya kasi halos napagdaan niya na lahat.
Oh. Pag magkaklase,
Doon sa classmate namin, sir, nung nag-ranger, although may mga officer, sir, pero iba pa rin yung paghawak ng tao ng may experience kaysa sa yung mga
oh. Anong kaibahan? For example.
paglatag ng tao, sir, sa diskarte, mga ganyan, sir, sa kung paano gumawa ng daan, sir.
Oh. Oh.
Mga ganun, sir.
So, napaengkwentro rin kayo doon sa ano, doon sa Samar.
Hindi, sir. Yung
Walang encounter na nangyari?
merong putukan, sir, pero saglit lang yung ano namin doon, sir. Ang exposure namin sa kalaban kasi nakatakbo agad, sir. Bali, ang mission namin noon, merong isang section na malapit sa amin na encounter. Tapos merong na wounded sa kanila kasi nabali yung kamay.
Ang mission namin ay mag-clearing namin yung daan nila para...
May dati ng encounter.
Yes, sir.
Nag-pursuit lang kayo.
Nung i-clear na namin yung daan, sir, 500 meters, naputol yung section namin, sir. Kasi umaga, sir.
Gabi.
Naligaw yung kasama ko sa likod kasi may pakanan na daan kami dumiretso. Hindi niya ako nasundan.
So ano yan? Masukal? Gubat?
Oo, sir. Tapos, Las Navas, sir.
Sa anong lugar yan? Sa Las Navas.
Pagbaba namin, sir, nag-hold kami sandali para makasunod yung nasa likod, sir. Pag sakto, pa mga 5 minutes, nandun na yung sa likod namin, sir. Tumayo kami, sir. Pag tayo namin, sir, nagputukan na agad doon sa kabila. Kasi doon sila nag-advance pala para malapit na sila doon sa barangay, sir. Hindi pa namin na-clear yung daan, sir. May dumaan na naman na kalaban sa kanila. Sila yung unang sir, nakasagupa sa kalaban. Tapos,
Mga natutunan mo sa pagdadala ng tao, leadership, yung sa pag-prepare physically, paano nakatulong yon sa iyong pagpasok dito sa OCS?
dito, sir, malaking bagay siya sa dito, sir, kasi yung binibuild natin dito, sir, yung leadership, sir. Sa akin, sir, para may mga knowledge na talaga ako kung paano mag-i-handle yung ganitong tao. Kasi na-experience ko na yung mga ganung bagay, sir. Tapos,
Anong natutunan mo rito na concept about sa leadership na nakikita mo sa kumpanya dapat ganito yung gagawin ko? As compared mo naman doon, may nakikita ka na ito yung ginagawa nila, na kwento mo kanina.
yung
And then, na makita mo na yung konsepto na to, ginagawa doon. Pagbalik ko, ganito ang gagawin ko.
yung tutukan talaga yung mga, ano, sir, mga enlisted personnel, sir. Kasi yung nararanasan namin ngayon dito, sir, yung PLDS, sir. Maganda rin siya i-adapt sa kumpanya.
So kung ikaw, nakita mo paano natin ginagawa dito, na pwede mo naman palang mapasunod na hindi kailangan na saktan, tama ba?
Yes, sir. Yes, sir.
Oh. So paano mo i-practice based on the experience?
Siyempre, umpisahan, sir, sa laging kausapin, sir, counseling. Kung hindi talaga madala, pakausap talaga sa mga NCO, sir, kung paano yung gagawin, sir.
Kung wala pa rin, tigasin pa rin.
Kung wala pa rin, sir, pilitin pa rin na kausapin, sir.
Kunwari, ayaw pa rin. Mayroon tinatawag na deviant eh. Talagang hindi sumunod, may sariling mundo. Anong ginagawa natin dito para yung tigasin, hindi sumusunod?
Idaan sa papel, sir.
Papel.
Yes, sir.
Meron insubordination, di ba?
Yes, sir.
Oh, sa papel pala, mas powerful ang papel as compared sa dito.
Yes, sir. Yes, sir.
Tama?
Yes, sir.
So kung ikaw naman ang officer, anong gagawin mo para ma-correct yung ibang malpractice na?
Yung sa akin siguro, sir, mas maganda na ano eh, na malecturean talaga sila kung ano yung tamang gawin, kung sa paano mag...
NCO leadership.
Yes, sir. Yun yung pinaka nakikita kong solusyon. Para doon pala maputol na, sir.
Kapag ikaw ay makagraduate na, saan mo gustong mag-serve? Sa infantry, sa Scout Ranger, SF, o saan ang gusto mo?
Kung bibigyan ako ng chance, sir, gusto kong bumalik na, sir.
FSRR?
Yes, sir.
Bakit sa FSRR?
Kasi doon na talaga ako nanggaling, sir. Saka doon ako lumaki, sir. Halos alam ko na rin yung mga ano, sir, mga kung ano yung mga gagawin. Yes, sir.
So at least meron kang parang agenda to help na maging mas mabuti pa ang organisasyon.
Yes, sir.
Tama?
Yes, sir.
So sa NCO leadership, makapag-contribute ka para ma-introduce mo yung meron palang tinatawag na developmental leadership style, no?
Yes, sir.
I-develop mo, hindi yung parang
Susundan mo.
kantihin mo.
Yes, sir.
Ha? Hanggang doon lang. Medyo mababaw na ano yun. Yung, of course, may ibang tropa dahil naranasan nila yung style nga na power trip mo, pananakit, puro masi-masi, na meron naman palang ibang pamamaraan, which is the true spirit of leadership.
Yes, sir.
Tama?
Yes, sir.
I-influence mo.
Yes, sir.
Mag-serve ka sa example.
Yes, sir.
I-mentor mo, turuan mo, igabayan mo. Kung tigas ulo pa rin, may sariling mundo, ipapel mo.
Yes, sir.
Tama ba?
Yes, sir.
Yan ang pinaka-power.
Yes, sir.
Kung ayaw mo, hindi, wala kang puwang dito sa organisasyon dahil ayaw mo, eh, doon ka mag security guard ka siguro doon. Pinababayaan kayo doon. Kahit man sa security guard, eh, may disiplina pa rin, di ba?
Yes, sir. Yes, sir.
Okay. So, ayan, pinakwento lang natin si Probationary Second Lieutenant Baharo sa kanyang experience dahil napaka-importante. Ang mga dating enlisted personnel ay meron ding contribution dito to bring their experience, yung kagaya niyan, mayroong halimbawa sa experience may positive, may negative. Yung negative experience, gaya mo siyang positive dahil i-derive mo siya as lessons para yung mga theories, mga leadership theories na matutunan dito ay sabayan mo ng actual experience para maging realistic pa yung pag-apply mo nito, yung paano mo siya ipatupad para maging impactful ang iyong service sa isang unit. So that's the importance. And ang isa sa ano doon, importansya doon ay yung mayroong ano, kung may mga na-experience tayo ng mga something that is negative na ayaw natin ginagawa sa atin, meron tayong gagawin to solve. Oh, dahil problem yun eh, to solve. So, ayan. Congratulations sa mga ilang ilang buwan na lang yan. No?
Yes, sir.
Congratulations sa pagpasa doon sa mga phases. Tapos na kay OTP?
Yes, sir.
Mag-warfighting na.
Yes, sir.
Oh, so sa warfighting, which is the last stretch of their training up to about June, last week of June, then they will be commissioned as lieutenants. So, ayusin mo.
Yes, sir.
Ha?
Yes, sir.
Kung nalusutan mo yung nag-CS ka, nag-SROC, napunta ka sa kumpanya, nag-test mission, yung officer candidate course ay napaka-easy. Tama ba? Kasi andyan na sa'yo yung attitude to survive. And also, andyan na sa'yo experience na mas magpalawak sa iyong wisdom about the service, di ba? Mas better ka sa mga iba dyan dahil meron ka ng actual experience.
Yes, sir.
Correct?
Yes, sir.
Education, experience, and then yung mga natutunan mo doon ay nagbibigay sa iyo ng wisdom.
Yes, sir.
At ang wisdom dapat ipinamamahagi mo yan, hindi mo itago. Tama ba?
Yes, sir.
Oh, kasi leadership is about forming strong teams. And it means kung ano yung kaalaman mo, ano yung mga experience mo, maganda, hindi, isi-share mo para ma-translate ninyo into best practice.
Yes, sir.
Ha?
Yes, sir.
Okay, so, yan. Good luck sa natitira mo na araw dito sa Officer Candidate School.
Sir.
Okay?
Yes, sir.
Pwede ka sanang mag-SF para meron kang dagdag na specialization, di ba?
Yes, sir.
O mag-LRR, pwede rin.
Yes, sir.
But whatever makes you happy, then you go for it. Okay?
Yes, sir.
Ayos!
Yes, sir.
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.